Ayun, what's up? What's up guys? Welcome back sa ating YouTube channel. So meron ako ngayong ano guys, iba-vlog sa inyo. So nakikita nyo guys, may dalawa ako ditong piso wifi box. Pero itong isa guys, ano to? Mga kadiskarte. Itong box na to ay sub-vendo. Ayan. Dito yung ano niya, Node MCU, relay. Itong modem niya guys, ano yan? Wala na siyang adapter. Nakadirekta na yan dito sa power supply kasi 12 volts lang din naman yan. So ganyan yung setup ko. Tapos ito guys, papunta siya dito sa 5V5. Ayan. 5V5 natin. So, ito yun. 5V5 nakalan. Tapos ito namang isa guys, itong antenna. Ito. Papunta rito, yung TP-Link, yan. Naka-VLAN yan guys. Naka-VLAN yung TP-Link. Tapos naka-VLAN din yung 5V5 natin papunta dun sa ating PC server. Yan. PC yan guys. Yung ginawa ko dyan. Ilawan natin. Ayan. Ayan, makikita nyo. PC yan. So mula dun sa LAN port ng PC, papunta din sa 5V5 sa LAN 1. Tapos yung LAN 2 niya, yung kulay itim, papunta naman yan sa ating ISP. Ayan. Tapos itong sunod niya, yung white na LAN cable, papunta yan dito sa ating TP-Link. Naka-VLAN yung TP-Link. Tapos yung blue, papunta naman yan dito sa ating sub-vendo na naka-LAN lang. Hindi siya naka-VLAN guys. Kasi walang VLAN tong modem na to eh. Yung sa PLDT. Walang VLAN yan. Ayan, yan yung setup ko na yung ilalagay namin dun sa probinsya guys. Titingnan natin kung anong magiging, anong kalalabasan, kung maganda ba ilagay ito. Naka PC server, meron siyang sub-vendo na via LAN, saka TP-Link na naka-VLAN. Pero ito guys, naka-bridge kasi ito guys eh. Pwede mo siya, yung PC server natin naka-bridge. Pwede mo gamitan ng 5V5. Pwede ka rin gumamit ng USB to LAN. Naka-bridge siya. Mas maganda gamit ng PCIe na LAN card. Yun. Para pwede mo siyang gamitin sa VLAN, saka pwede mo siyang din gamitin sa USB to LAN. So ito yun guys.
Ang problema lang guys ni Ado, no? Ito. Problema lang guys ni Ado. Ito, nakakonect tayo sa TP-Link. Ito guys, oh. Nakakonect tayo sa TP-Link. Tapos, Colin, ito tayo. Ayan, oh, Colin Piso Wi-Fi TP-Link. Connected tayo dyan guys. Itong Colin Piso Wi-Fi 2.4G saka 5G. Ito yung 5V5 natin na ano guys, na VLAN. Tapos ito naman Colin Piso Wi-Fi outdoor na 5G. So ito yun. Ito yung sub vendo natin. Tapos 2.4G, ito na rin yun kasi naka dual ano siya eh, SSID. Hindi ko siya pinag-isa. Ngayon guys, itong ano natin, PC server, kailangan niya guys, isa lang yung ano natin, isa lang yung SSID, no? Kasi mahihirapan tayong mag-connect. Kapag nakakonect tayo dito sa TP-Link, yan. Tapos lipat tayo dito sa 5v5 natin, ayun guys. Yan. Yan. Pupunta siya sa dashboard. Wala siyang internet guys. Ayan, wala siyang internet. Pero may oras na to dyan guys eh. Lipat tayo sa ano, sa TP-Link. Lipat tayo sa TP-Link. Ito. Hindi na siya nagpunta sa portal kasi connected na siya. Punta tayo sa portal. Tingnan nyo guys, may ano to. Ayan, may oras pa siya. 1 day. 1 day, 1 hour, 38 minutes, and 34 seconds. Pag lumipat tayo sa ibang SSID guys, ang nangyayari, nawawala oras niya. So kailangan dito guys na ano, kung gagawa ka ng centralized na ano, at nagba-blurred. Ito halimbawa dito sa 5v5. Diyan yan sa 5v5 eh. Gagawa ka ng, dapat pare-pareho ang pangalan ng mga antena mo guys. Tulad nito, lipat tayo ng antena. Tayo sa portal niya. Ayan, meron na. <laughs> Meron na siya guys. Aha. Ano ba to? Ayun, sa 5v5. Dito sa Dito sa ano, dito sa Vendo natin. Tayo sa Vendo. Ano yung ano guys? Ano yung ano natin? Kamay, magalaw. So punta tayo sa Vendo dito sa outdoor, Calling PISO WiFi Outdoor 5G. Ayan. Yan, pupunta na naman siya ulit dito sa portal. Wala siyang oras. Ayun, para magkaroon ng oras yan guys, bumalik yung oras mo. Manual mong itatype dito sa ano, sa Chrome. Manual mo itatype dito sa Chrome yung 10, yung ating ano, ayan, 10.0.0.1. Ayan. So, kung magkakaiba yung ano guys, kung magkakaiba yung mga antena na gamit mo. Ayan. So dapat iisa lang yung pangalan ng SSID. So ayan, connected na siya guys. So yun. Ito yung PC server natin. Ready for deployment na to. Pero wala pa tong license guys. Bibilang ko pa to ng license. So etong sub vendo ko guys, gumamit ako ng ano, ng relay na high active, no? Kasi itong mga ganitong isang relay guys, ganyan, low active siya. Ibig sabihin lagi siyang nakabuhay. Kasi ang ano natin, ang node MCU natin guys ay low active. Ibig sabihin, kung low active din yung ano mo, yung relay mo, lagi siyang nakabuhay. Katulad yung guys, no? Yung relay natin naka-green, nakabuhay lagi, no? Kaya ang gagawin mo, eh, pagpapalitin mo ng normally close saka normally open para ma-config mo yun. Kasi naka-power cut din yung mga ano natin guys, eh. Mga naka-power cut din yung coin slot natin. Mamamatay yung LED. Tulad nito guys, ah. Ano tayo? Tayo sa portal. Pag insert coin natin, ayan, namatay yung ilaw. Ayan, naka-power cut din yan guys. Ayan, tapos saka mabubuhay yung ano natin, coin slot. Kapag kinancel na natin to, pag kinancel na natin, ayan, mabubuhay na yung LED frame.
Ayan, patay na yung coin slot. Naka-power cut siya. Pero ang problema guys, ito yan eh. Insert tayo ha. Yan. Yung green na wala. Dapat, pag magbubuhay ka, yung green yung ano. Ibig sabihin, patay yung <laughs> relay mo. Naka-off. Parang naka-off state siya. Yan. Later, ipapaliwanag ko sa inyo yung pinakadetalye guys. Kung bakit sa bento ka ni Ado, dapat ang gamitin mo relay ay ito. Kasi naka-high active siya. Yan. Naka-high active. Kasi yung node MCU low active. Magbibigay siya ng next vlog ko na lang yun guys. <laughs> Alright. Thank you. Yun lang.